Good morning ho mga kabikers. Ito po ang ating task ngayong araw na to. Tayo po ay magpuputol ng, titrim muna natin itong fork rigid bago para sa road bike na binubuo natin. Okay. Ngayon, ilalagay po natin siya sa gato. Okay, higpitan ho natin. Pagkatapos niyan, susukatin po natin. Sinukat na po natin siya sa frame niya. Susukatin po natin itong steering tube. Steering tube ng ayon sa sukat ng frame. So, kinuha ho natin doon 6 inches. So, 6 inches din ho ang mamarkahan natin dito. Okay. Ngayon po, kukunin natin yung lagare. Lagaring bakal ho ang gagamitin natin ngayon para diretso ang paghati natin ito. Oh, okay. Ayan po. Lalagariin na ho natin. Oh, medyo magalaw. Ayan. Sa una lang ho mabigat. Kailangan ho matulis na lagaring bakal ang gagamitin. Up. Okay. Up. Magalaw, magalaw. Wait, wait. Ayos lang natin yung gato natin. Gawa ng hindi pa ho siya nakapit. Ayan po. Part 1 pa lang ho ito ng ating pag-assemble. Next episode ho naman ang ayan, kung paano ito ay kakabit. Pero sa ngayon, nilalagari muna natin ang fork rigid. Ayan. Ayan. Okay. Ayan po. Naputol na po natin siya. Ayan.
Okay. Medyo lilinisin po natin siya ng sander. Ayan. Para mawala. Okay. Oops. Ayan lang po. Sa susunod na episode, atin po ikakabit to sa frame naman niya. Okay mga kabikers, paalam mo muna. Nililinis po natin yung kanyang yung pinagputulan po natin para malinis. Oh. Pag pinasok po natin yung fittings, eh malaya po siyang makakapasok doon sa loob. Maroroskas po natin ng maayos. Ngayon, tetestingin ho natin kung pasok ba yung pinutol natin. Kailangan maluwag yung ano niya. Okay. Okay. Okay, napumasok. Kailangan walang sabit, maluwag yung may roroska siya dun sa loob niya. Ayan, okay. Okay. Yung washer naman, yung kinabit natin na yan, eh, kono yan. Kono, ito yung washer niya. Ito naman yung pinakalak niya na nasa ibabaw. Tingnan natin kung papasok din siya. Medyo hinahanap niya pa yung groove niya eh. Pero, ayan. Okay. Ano nangyari? O, ayan. Okay, pasok naman. Ayan. Yan, kailangan ay maluwag yung ano niya. Kahit kamay lang, maiikot mo siya. O, so, ayan. Yan po. Okay, yung ating pag-trim ng steering tube. Okay, guys. Thank you for watching. Till next time.